Okay, guys, nakita nila si ano, si Boyong. Sigurado ba kayong si dito, kasi talaga ako. Go Boyong. Go Boyong. Go Boyong. Tatalon na yan. Tatalon na yan. Tatalon na. yan. mo Oo. Tatalon na yan. <laughs> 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 oh, <tatalun> na yan. <laughs> Tata lo no, na. Jan galang tama na. Jan galang tama na. Jan jan salo. Sige. Go boyong. Dah. Diba? Go boyong. May tali naman, sige. May tali naman. Okay, oh, ganyan na lang. Go boyong. Diyan sige na. May tali naman. Next video mo ako tatali. Oh, sige. Go boyong. Oo. Oh. Kuwanin Sige, sige. Meron naman best. Meron naman best. Dala mo na may best naman. Best boy. Go boyong. Go boyong. Gila talaga ka na. Oh, dandan -dan ka, bababa ka. Dandan -dan ka. Ubo ng na. ito, bababa ka. Tertalon ka na lang kasi. Go boyong. Talon mo. Oh, sige. Go. Go fingerprints. Talon. Shades mo. Oi, oh, diba? shades mo. Oh, di ba? Goodbye. Goodbye, shades. Sinisid yung shades. Wala na. Ayun! Galing! O, go boy! Galing Galing, galing! Boy! Ang sarap! Wala na. O, talong ka rin! O, talong ka rin! Nakatali na yan? Sige! Go, Nicole! Talon! Sige na! Dali! Dali na! Go! Galing ni Boyong. Nakabalik sa diyan